Madalas mag-ulit siya, kuya. Marami na naman kaya pinag-video. Kalaki pala ng bahay nila. Ah. Dito mo yung bahay ni sir. Talagang pagbabahayan po ito kasi ipa.
Marami, ipahan niya. Itigan kasi dati to.
Kasi kasi yung mga daga, paborito din nila puntahan yung pinag nilang pala.
Lalagyan ng
Lalo na pa naman may itlog. Nilululok nila ng buo.
Ay, marami itlog dyan. Marami manok dito eh.
Nilululok nila yung buo yung mga itlog dito eh. Mga alipong.
Ay, ibon.
Mga pinagbalatan yan. Hanap muna tayo. Kahit kasi pa mababaksan naman yung alipong. Mas magandang bakasan dito, dito sa ano. Puro mga pinagapakan ng mga manok. Yung mga gulong pinamamahay ng mga mga gulong. Nakasaksak lang. Ah, posible talagang papasok dahil may butas yung pader dito sa likod.
Oo, singaw kasi dati sa itik yan.
Hmm. Dito. Tinitingnan ako yung mga pinagdaanan. Dito, walang pinagdaanan dito. Wala yung mga gulong.
Magandang bakas nito. Ito kuya, tignan mo yung bakas no. Ayan o. Tignan mo yung kumikinang na ito kuya. Ayun pa ako. Ayun pa kuya.
Alam mo, kumikina.
Ayan o.
Yan ba yan?
Ayan o.
Bakas yan?
O, yung kumikinang na yung kuya.
Hmm.
Yan ang ano ko lang yan.
Yan ang hinahanap mo.
Oo. Itong bakas na to. Baka parang nanggaling nga tayo dyan. Kasi dun sa labas doon.
Dumaan lang dyan.
Ah, may ano pala dito kaya pala.
Ano yan eh? Lapak yan. Parang ano nung daan ng tubig.
Oo. Ah, meron din. Meron din kuya. Meron din pinagdaanan. Ano na. Ayun, bakas one hundred percent na bakas na ah, ano yun. Ano pong. Oo. Ano ba yung nakikita ko doon? Hindi kaya sawa. Pero hindi. Hindi ha, parang ano lang eh.
Pero dumaan na dito, ano?
Oo. Yan ang pinagdadaanan nila kuya. Ah, lupa lang pala na nakaharang. Ah, mayroon din palang pinagdaanan. Lupa yung nakikita ko. Dali. Hindi ko ata mata. Parang hindi nakikita yung dito sa gitna eh. Ano ba yung nakikita ko kanina? Nakaharang. Ah, lupa lang yung nakikita ko. Ayan. Eh, diretsuhin ko yun nga. Para matrace ko saan, kung saan pumunta.
Hindi pa siya lumalayo rito.
Ah, uh, hindi pa, hindi pa tayo sigurado kasi meron din bakas ng palabas to.
Hindi pa siya umaalis dito.
Ito, mga itlog ng ano to, rat snake. Pero yung nagbakas dyan, alupong.
Hmm, yan. Yan.
Oo. Ito may pinagdaanan dito. Pero parang rat snake yung nag nagbakas dito. May pinagdaanan nito. Ayan yung P V C O.
Ang daming itlog.
Maraming manok dito. Daan ng manok dito.
Pagdating dito, wala na siyang bakas dito. Hmm.
Nagkalat yung mga itlog dito kaya makakain niya eh.
Oh. Ah, dito meron pa. Pero pagdating dito sa P V C, hanggang dito sa tapat na to, wala na siyang bakas.
Wala na.
Pwede nang ano ito kuya.
Okay.
Hindi, buksan ko yung sa loob. Minsan kasi nabubura ng mga daga yung ano.
Ang daan.
Oo. Lalo na kung, kasi ba yung sarol natin? Andoon?
Ay.
Bugok na po na yung mga itlog na yan.
Mga bugok na yan. Matagal na yan. Ay, nakahuli kami sa loob ng bodega.
Daan.
Nabagsak ano, <laughs> ano ba, side ng mga truck.
Naipit.
Ay, di naman di alam na ano.
Hanggang, hanggang sa loob ko yun.
Ayan, oh, liit nun.
Ano lang yun? Non-venomous yun. May pinagdapa ako. Parang maliit yun. Nagbakas dito, hindi.
Ayan o. Ayan ba, ganyan ahas ba yan?
Oh, ano lang yan. Parang, kumbaga, mga insekto lang yun. Wala, wala namang kamandag yan.
Pero may ipin. Sabi.
May ulo yun.
Ba't ka? Kalit na nagbakas dito. Doon naman kasi itlog ng ano yun. Rat snake. Ba, ganda ng pinagdaanan dito ah. Gumanda. Wala, nakaano naman to, no kuya? Oo. Yung P V C, saan ba lulusot yung kuya?
Ba, sa loob siguro.
Sa labas? Na?
Pag ano, di ba P V C? May P V C ba ba?
Oo, oh, may P V C dito kuya.
Doon sa ano yan, sa likuran ng church na yan. Likod, malawak na yan.
Sa likuran dito?
Di, dito, may pwede rin dumaan doon.
Hindi, ah, yung P V C yung sinasabi ko kuya. Palabas yun.
Oo, oh, pati po na kasi yun.
Mm. Ito may box pa to.
Hindi ko ng buwang.
Ah, ganda ng bakas. Gumanda. Ay, ako naman, pumangit na naman. Ano pa? Ano pa bakas? Ang ganda, baka masa mo na.
Daming maliliit na ano.
Ah! Wala naman, wala naman kamandag ito, kuya. Ito.
Oo, ano yan.
Oh, ayan.
Mahaba yung butas, baka bumalik yung butas.
Oo, sinundan niya ito niya.
Oo, maano, bumalik yung butas.
Ang gagawin ko, susorkatin ko dito. Ito karamihan yung inano niya. Oh, may box din siya dito.
Umiikot siya, ano.
Oo. Hindi na siya nag, hindi na nag-iitik si sir.
Natulog yun. Galing kami sa biyahe.
Hindi, ah, hindi na po siya nag-iitik.
Hindi na.
Galing po kayo sa biyahe kanina.
Tapos dumiretso kami kumuha ng kalabasa.
Pero may cover dati po to.
Oo. Oh.
Tingin-tingin ka dyan, anak ha, baka malabas na pala. Ito pa ng mga rat snake dito. Rat snake. Pero yung box doon sa ano, talagang alupok. Yan, kasi meron silang palabasan doon eh.
Nakabalance nga dito nakukuha ang ano, unos, malalaki.
Mm-hmm. Mga anong klase bang hunos na
Eh, minsan eh, pag hindi mo gano'n marunong tumingin ng mga ahas mga nandito.
ay yung mga ano. Ito.
Mga itlog.
Oo. Ano to? Hunos ng mga rat snake to. Hindi hindi alupong ito. Pero yung bakas doon, alupong yung bakas doon.
Ang labas.
Mm-hmm. Yung kasing ano ng mga hindi hindi pa haba.
May pisa na lang na tayo.
Bilog.
O, oh, parang oblong, oblong siya. Medyo maiksi lang. Mas mahaba yung itlog ng ano,
Ah.
rat snake. Wala na siya dito, oh. Dapat lumabas na doon, kuya.
Lumipat na siya.
Oo. Ito sarado. Ay, hindi, may butas pa dito. Ah, sarado ito. Dapat kasi lumabas na siya dito eh. May ginawa ko ng pagsungkit. Wala na siya dito. Yung P V C niya, pero ikutan muna natin ito, kuya, bago tayo lumabas.
Eh.
Para na. Para hindi na tayo labas-pasok. <clears throat> Hindi muna pwedeng galawin yung ano. Baka kasi lumabas lang yung alpong, baka sakaling nandito man sa P V C. Ano, parang.
Malimit kasi dito sa ganito, ano.
Ah, tsaka presko yung yung mga alupong. Wala dito.
Wala.
Mga ilang ang puno dito. Hindi lang maayos agad natin, mariwan ko agad ano.
Pero may nababakas ka rin sa ganyan.
Oo, meron din. Baka nasa pa ako lang pala. Wala pa namang butas sa flooring, no?
Alam butos flooring ito. Gagawa ulit flooring yan.
Kasi baka nakatakip lang pala ng ano, sako, ganyan. Alam mo, alam mo ba kasi? Wala. Wala.
Wala pa na. Ang gamit.
Ang ano dito, wala, wala namang bukas dito eh.
Ha?
Wala namang bukas dito. Oo, karamihan nasa labas na.
Nabibigyan niya siguro yung mga pasok dito.
Oo. Pero pag mayroong pasok ka talaga ng mga aso, talagang pero pumupunta, pumupunta. Pero ngayon, kataon niya siguro. Tanda na ng motor. Siguro na unang motor ni sir.
Yung motor, di niya na binenta.
Oo, siyempre parang
Sobrang daming motor niyan. Nasa harap.
parang ano na niya ito. Ah, wala. Wala akong idea.
Eh,
Tara.
Yung mga kahoy na yan. Kaya matagal yung tumakbo yan.
Ito, pinagbabahayan din ng mga ano to. Pag ganyan yung mga ano.
Tagal na yan ng pambumagyo. Tagal na yan yung kahoy na yan dyan. Nung bumagyo pa yan eh.
Kaya dumikit na. Ako dito, butas. Kaya diretso yung butas dito.
Ewan ko yung nilalam.
Oo, awang. Ala dito. Pero pag binab- pinagbabahayan ng daga, pagbabahayan din kasi na alubong. Daga yung dito, dagang malaki.
Ano to, kuya?
Ano yung balantok ng truck?
Yung mga ano pa? Baboy.
Hindi, hindi mawag kami ng baboy dito. Ano yung basurahan ng ano ng mga gulay. Gulay yung tinatapon namin dito.
Hindi ako ng kalabasa.
Oo. Bulok ng kalabasa.
Parang naghahango din si sir ng ano, no?
Agol.
Gulay-gulay.
Oo, oh, lahat.
Kalabasa.
Mm.
Eto,
Wala. Nasa labas na yun. Parang bago pa lang to.
Oo, oh, lang namin, sasako lang namin yan.
Ay, ito.
Oo, panampak yan.
Ah, bin.
Buha ay buhangin yan.
Kala ko binhi.
Ano sako lang namin.
Bago pa lang ba? Lalabas eh. Ito tayo sa labas. Ay, pinamumugara ng kanya. Mga itik siguro.
Mga baby, ano may pupunta?
No. Pinag... Hindi yata to.
Hmm.
Palabas tayo rito. Ay, ano ba yung mga bato mo?
Ano yan?
Flooring.
May ano yan? Labak. Labak.
May mga nakita pa ako.
Ayan.
Oo. Ay, ano ba yun? Ah, bonggabilya. Ay, tinitignan mo, may bonggang, bonggabilya. <laughs> Sakit.
Matinik yan.
Oo, bonggabilya pala eh.
Hmm.
Ano yun?
Bonggabilya. Ano ang bonggabilya?
Para mo.
Ang tetay.
Wala dito. Ayan, mga bonggabilya. May maraming tinik.
Are.
Ayun o, napakalaki. Ay, makikita ba sa camera? Ayun o. Ayun na. Napakalaking alubong.
Paano iangat mo?
Ah, uh, ano ko dito kuya? Maganda yung ano. Laki ng bakal oh. Liang bigat.
Ito oh, napakalaki. Hindi, ang anak. Ah, uh, usog ka. Tanggalin mo yung ano. Hawakan mo mabuti bago. Ay, hindi ka pala. Hindi ka tulak. Napakalaki ito. Ito oh. Oh. Ah, ito. Ito oh. Malaki. Yan, papunta dyan.
Baka dito lumawid.
Yan, papunta na dyan. Lalabas siya dyan yan.
Sige, bawa. Ako yan.
Ito, malaki. Dali. Ayun oh. Napakalaki oh. Kuya. Ano? Hmm?
Balita.
Andyan, medyo mo. Ayun oh.
Chune gini, chune gini.
Sige, kuya. Andyan na. Ha? Ayun oh. Ito. Napakalaki. Ay ko.
Yun yun yun. Yun,
Umiikot na.
yun.
Umiikot na lang ako eh.
Yun, kumapalo.
Ito. Ay, napakalaki oh. Hmm. Tumatalon pa siya.
Wala kagat yan. Naranasan mo na makagat yan, hindi naman.
Ay, nabuti na lang hindi ako nadaplisan lang.
Delikado yun.
Ay, oo. Ay, gato. Ayan na.
Ganyan ba yung mga nakikita nyo dito, kuya?
Natatakot na rin yan.
Ayan. Dito kasi marami kasi silang pagkain dito eh. Lalaki na po. Ito yung nagbakas po doon. Ito, kaya malaki yung bakas doon. Mm-hmm. Ay, kuha, kuha ko ng lalagyan na. Ay, dali, ako na lang. Ah. Ay, hindi na. Kaya po, napakalaki. Napakalaki ano po. Ay.
Nakatakot pala yun.
Ay, ito yung kailangan, kailangan iwasan bossing. Ay, napakalaki. Ayan, sayang, ah, natutulog si sir para sana nakita niyo yung nahuli natin. Napagod siguro si sir. Ayan po, nakaisa tayo. Halos naikutan natin yung buong area doon. Malaking ano po. Ayan, so,
Salamat akit nahuli niya yung cobra namin sa likod. Kung hindi, marami po perwisyo yun.
ah, ayan.
Salamat.
Ayan po, si sir, ah, si kuya, ah, si sir po kasi yung talagang mismo nagpapahuli, eh natutulog po. Ah, ayan po, ah, sarap, napagod po daw, kaya ayaw niya po mag-brainstorm po. Ayan, ah, so, papasalamat din ako kuya, ah, sinamahan niya ako dito sa likod at nakita niya kung paano natin nakita yun, kung paano natin nakuha. Ayan, so uh, mga tropa, ah, abangan po yung ating ating video. Ah, hihintayin ko muna po bago maano po yung pangalan ko po dun sa mapalitan yung dating Super Coco kasi hanggang ngayon uh, ginagamit pa po yun. Kaya papalitan po namin yun. Uh, abangan na lang po yung ating channel. Uh, so kuya, uh, maraming maraming salamat.
Okay, thank you.
Thank you. Uh, thank you po.
Yeah.
Uh, pakisabi na lang po kay sir na nakahuli tayo. Uh, so, cut muna na.
Okay.
Okay na yun, kuya.